Magluluto nga ako ngayon ng ginataang pusit, kaya naman for the go. Maraming salamat nga po pala sa nag-sponsor ng ulam namin for todays video. Sobrang natakam nga ako sa pusit na ito at talaga namang childhood favorite ko talaga ito. Naaalala ko pa nga noong mga bata pa kami ay laging may dalang pusit ang lola namin na si Lola Odi na ang tawag namin ay tabugo. Tinanggal ko nga pala muna dito ang itim na tinta ng pusit at para di mangitim ang aking ginataan.
Hiniwa ko nga lang ito ng maliliit para kahit papaano ay dumami-dami naman ito.
Buti na nga lang at medyo mababa ang kilo ng pusit ngayon kaya naman nakabili na rin ako. Madalang talaga sa madalang kaming bumili ng mamahaling ulam lalo na kapag tight ang budget. May mga pagkakataon din naman na talaga namang gastos kahit mahal basta makakain din ng masarap-sarap kahit paminsan-minsan laang. Kung mapapansin nyo nga pala ba't ganyan ang itsura ng pusit ay nahalbusan ko na nga pala yan kagabi para iwas sira. Ako na nga pala ang naghalbos at pagsiyubo ay baka kung ano na naman ang kalabasan. Alam nyo ba na habang nag edit ako dito ay talaga namang nagugutom na ako dyan mga chinggo. Paborito ko talaga ito ever at pag-usapang pusit ay talaga namang di ko talaga maiwasang isipin ang aking Lola Odi. Sabi ko nga kanina ay kada bisita ni Lola sa amin ay laging may dalang tabugok. Ewan ko baga kamag-anak yata yan ng pusit. Lagi nga pala yung nakalagay sa aming ref na hanggang ngayon ay buhay pa rin. At ayun na nga, ako naman heto namamapak. Uy, iba yung sa nananapak ha, wag malito mga chinggo. I miss you always, Lola Odi at saka ikaw Mama Delia ko. Kung nasaan man po kayo ngayon ay nais ko pong sabihin sa inyo na mahal na mahal po namin kayo. Anyways, bago pa tayo mag-iyakan dito ay let's go back to cook. Eh, tama ba gayon? Yung isa kasi let's go back to work, diga? Ay, bahala kayo dyan mag-isip.
Ginagawa mo.
Hinugasan ko na nga pala itong pusit hanggang sa mawala ang tinta nito. Much better kasi na matanggal ito para di umitim ang ating ginataan. Nagsimula na nga ako ditong magdikit ng apoy at para sunugin na kita. Uy, bad yun. Iba din talaga kapag kahoy ang gamit dahil bukod sa libre eh, mas masarap daw ang lutuin kapag kahoy nga ang ginagamit. Kaya naman, mas pabor nga ata sa akin na kahoy ang gamitin para naman sumarap ang aking lutuin. Ako na nga pala ang nagbaak ng niyog at busy nga dito si Yubo. Siya kasi ang madalas na gumagawa nito kasama na ang pagkakayod. At ayun na nga, kapag siya nga ang gumagawa nito ay lagi ko ngang inaabangan ang buay. Ito nga pala yung bilog na nasa loob ng niyog. Hirap i-describe ay no naman po na nakukuha nyo ang ibig kong sabihin. At dahil nga busy si Yubo ay ako na nga rin dito ang nagkayod nitong niyog. Habang nagkakayod nga ako dito ay kita ko naman talaga pagkaaliwalas nga naman ng paligid sa mga sandaling ito. Bukod sa pamilya ko ay nature ang isa sa mga stress reliever ko. Kay sarap nga namang manirahan sa payapa at lunti ang kapaligiran. Naglagay na nga muna ako dito ng dalawang basong tubig at akin na nga itong pinigaan. Dito ko na nga rin pala siya shout out ang aking yubo na napakasipag pagsalitang pigaan sa kabaliktaran. Di bali na siya ang magkakayod basta't ako ang magpipiga. Lagi nga niyang dahilan sa akin ay madumi daw ang kamay niya na kung tutuusin naman ay pwede namang maghugas ng kamay ay ewan ko baga. But it's okay, ako na ang bahala sa'yo kasi I love you, charot. Pasalamat ka na lang talaga dahil mahal kita dahil kung hindi ay talaga namang itatapon na kita sa bangin. Landi mo, girl.
At bago pa nga ako mabugnot dyan ay magigisa na nga lang ako dito ng bawang, sibuyas at luya sa mainit na mantika.
Sunod ko na nga palang inilagay dito aring pusit at naglagay na nga rin ako dito ng asin, laurel at paminta. Amoy pa nga lang dito ng aking niluluto ay talaga namang kumakalam na si Tami ko. Medyo nagmamadali na nga akong maluto ito at nag-aantay nga dito si Kuya Abit at kakain nga daw siya. Ito nga din talaga ang disadvantage sa pagluluto sa kahoy dahil mas matagal talagang maluto at bukod pa doon ay mausok pa. Sa kagustuhan ko ngang maluto agad ito ay nilagay ko na nga agad aring kakanggata kahit di pa iga aring aking pusit.
Much masarap pa rin talaga kapag iga bago mo ilagay ang kakanggata. Pero para sa akin, mas masarap pa rin talaga kapag kakain na, syempre.
Naglagay na nga rin pala ako dito ng sili para may kaunting sipa ng anghang at para naman colorful. Hinalo-halo ko nga lang ito at naglagay na nga rin ako dito ng kaunting suka. Hinayaan ko na nga muna itong kumulo hanggang sa umunti nga ang sabaw kagaya nito. Pag naglalagay na nga pala ako ng kakanggata ay di ko na nga tinatakpan pa ang aking niluluto para di magkatubig at maging puro lamang ang ating gata. And voila! Luto na nga pala itong ating ginataang pusit. Kainan na mga chinggo. At ayan na nga, ito na nga ang moment na pinakahihintay ko talaga, ang kainan time. At sino ba naman ang hindi matatakam kapag ganito ba naman ang inyong ulam? Minsan talaga may mga pagkakataon na gustong gusto ko malatik-latik nga yung tipong halos paiga na nga ang sabaw. Tapos pag igang-iga naman ay hanap naman ako ng hanap ng sabaw. Kagulo ko no, please unawain niyo po ako. Tara na nga at samahan niyo akong kumain mga chinggo, samahan niyo akong matakam at samahan niyo akong sumubo ng pagkalaki-laki kagaya nito. O di ba, talaga namang nang inggit pa eh. Kung hahanapin niyo si Yubo dito ay wala nga siya dito, mamaya pa daw siya kakain, kaya naman nauna na nga ako at ako'y gutom na gutom na talaga eh. At pagkatapos ko nga ditong kumain ay niyaya naman ako ng mga ninang na kumuha nga daw ng sitaw. Habang naglalakad nga ay nadaanan nga namin aring mga upo ay talaga namang tuwang-tuwa ako. Sa sobrang tuwa ko nga dyan ay talaga namang isi-share ko naman are sa inyo. At hanggang dito na nga lang itong aking mini vlog for todays video. At kung nagustuhan nyo po itong aking video ay please follow, heart, comment, and share na po mga chinggu. Maraming maraming salamat po. God bless.